Kilala niyo ba ang dating sikat na beauty queen na ito na sa isang munting tahanan na lamang ngayon naninirahan? Yan ang hindi alam ng karamihan, kaya laking gulat nila nang makita ang kalagayan ng beauty queen na ito. Yan ang hatid ko sa inyo ngayon dito lamang sa Get in Touch. Mahalaga sa buhay ng isang tao ang isang tahanan dahil hindi nga lamang ito nagsisilbing silungan nila ng kanyang pamilya, kundi dito rin nabubuo ang iba't ibang mga alaala nila. Tunay nga naman na hindi mahalaga kung ang isang tahanan ay malaki o maliit man, dahil ang importante ay laging masaya at kumpleto ang pamilyang naninirahan dito. Marami sa atin ang naghahangad ng napakalaki at magandang bahay, pero iba ang naging pananaw ng isang dating sikat na beauty queen na ito. Laking gulat ng kanyang mga tagahanga ang naging kanyang kalagayan ngayon, pero ito ay hindi niya kinakahiya sa lahat. Ano nga ba ang kanyang dahilan bakit ganito na ang kanyang buhay ngayon? Halika kayo't samahan niyo akong alamin ang buhay niya. Ganito nga ang naging pagkamulat sa buhay ng dating beauty queen na si Shareefa Akeel. Matapos nga niyang buong pagmamalaki na ibahagi ang simpleng tahanan nila ng kanyang pamilya kung saan siya lumaki. Matatandaan na si Shareefa Akeel ay itinanghal na Miss Asia Pacific International noong taong 2018 at dahil nga sa kanyang angking ganda na talaga namang pang beauty queen, ay hindi nga mapaghahalata na siya ay lumaki sa isang simpleng buhay at bahay. Proud ngang ipinakita ni Shareefa ang kanilang lugar at kanyang naging tahanan sa kanyang social media account noong lamang buwan ng Disyembre taong 2020. Sa mga larawan ngang ibinahagi ni Shareefa ay makikita ang tahanan na ayon sa kanya ay doon siya nakatira mula pa nung siya ay bata pa. Ito nga ay isang simple at munting tahanan lamang Ngunit kailanman ay hindi nga ikinahiya ni Shareefa ang hitsura nito, lalo na't para sa kanya ay ito ang kanyang nagiging inspirasyon para mas magpursige siya na abutin kung anuman ang pangarap niya sa kanyang buhay. Mula labas at loob nga ng kanilang tahanan ay ipinasilip ni Shareefa kung saan ay agad ngang mapapansin kung gaano kapayak ang pamumuhay ng pamilya nila. Ipinakita pa niya ang sari-sari nila sa loob ng tahanan nila na ayon nga sa kanya, ito ang ikinabubuhay ng kanyang pamilya. My house today might not be like others' house, but mind you, a home can be called a house, but a house to be called a home is a different story. Ang naging caption ni Shareefa sa kanyang post. Dagdag pa niya, I'm just being true always. I'm not ashamed to share everyone that my house looks like and where I came from. I know someday I will be built not only a house but a mansion to be called a home. Umani naman ng napakaraming paghanga mula sa mga netizens ang ibinahagi na ito ni Shareefa na kasimplihan ng buhay nila. At makikita pa nga sa comment box ng kanyang post ang mga positibong komento ng mga taong pinahanga niya. A house is just about a place where family stays. But no matter if your house is small or big, but the important is the loving, the care of each and every one of the family. You should always thank to God. Happy Sunday, Queen. I love your honesty and for being humble. You are indeed a queen inside and out. I have witnessed and followed your journey, and I believe you will make all your dreams come true because of your humble heart. Isa namang komento, keep soaring high, wishing to meet you personally. Pinatunayan nga ng dating beauty queen na si Shareefa Akeel na ang pagiging masaya at matagumpay sa buhay ay hindi nakabase sa kung maganda, malaki ang tahanan na iyong kinalakihan. Kung tutuusin naman talaga ay hindi naman kailangan ng tao ang malaking bahay, maraming sasakyan at magagarang kagamitan o mga palamuti sa katawan. Hindi rin naman natin madadala ang lahat na iyan sa kabilang buhay kung tayo ay mamaalam na sa mundong ito. Talagang napakasimple ng beauty queen na si Shareefa Akeel. Sobrang nakakabilib ang kanyang naging desisyon na mas pinili niya ang pagiging simple at malayo sa magandang bahay. Ito ang isang ehemplo sa pagiging simple lamang na kailangan natin. Huwag nang maghangad pa ng mas marami at mas bonggang bahay. Ang napakaimportante dyan ay ang mga taong naninirahan na mabuti ang kanilang ugali. Marami sa mga kabataan kasi ngayon na kinakahiya nila kung ano ang hitsura ng kanilang bahay.
Pero hindi natin masisisi ang iba dahil nga sa panahon ngayon nauuso na rin kasi ang mga taong mapanghusga sa kanilang kapwa. At talaga namang masakit ang mahusgahan ka ng kapwa mo. Sino ba naman ang hindi mapapahanga sa dating sikat na beauty queen katulad ni Shareefa? Isang tunay na magandang ehemplo para sa mga kabataan ngayon. Sana patuloy siyang magbigay ng inspirasyon sa lahat para tularan siya ng mga kabataan na maging simple lamang sa buhay. God bless to you, Shareefa Akeel. Ano ngayon ang inyong masasabi tungkol sa ating pinag-usapan? Huwag kayong mahiyang magbigay ng inyong reaksyon o komento sa comment section na ito. Kung ikaw at iyong kaibigan ay mahilig sa mga celebrity updates, ay huwag kalimutang mag-subscribe, i-like at i-share sa kanila para maging updated din sila. At ikaw din, huwag kaligtaang pindutin ang bell button para lagi kang mauuna sa mga bago kong uploads na video. Makakapanood din kayo ng mga dati kong video sa pamamagitan ng end screen at I button sa itaas. Maraming maraming salamat sa palaging pagtangkilik sa aking YouTube channel. Hanggang sa susunod po muli na pag-upload ko ng video, antabayanan niyo po ang lahat at magchika-chika tayo sa mga paborito niyong artista.